Sir, paano naman po kung utos-utusan ka lagi ng senior mo na hindi mo kalahi? Pwede bang tumanggi? Hindi ka pwede sa barko kapag ganyan ang gusto mo. Baguhan ka pa lang, ayaw mo nang sumunod. Anak mayaman ka ba? Nasa posisyon ka ba para tumanggi sa mga utos ng senior mo? Kapitan at chief engineer nga nauutusan eh. Ikaw pa kayang baguhan lang? Okay, mga paps, si sir daw ay laging inuutusan ng kanyang senior officer. Ibang lahi, pwede ba daw tumanggi? Bakit ba tayo nagbarko, mga paps? Para magtrabaho, para kumita. Normal sa barko na kapag baguhan ka, mauutusan ka talaga. Isipin mo din na may purpose kung bakit ka inuutusan. Naaalala mo ba, bago ka sumampa ng barko, may pinipirmahan ka na kontrata? Nandun yung position mo. Pagsampa mo sa barko, may kapalitan ka. Mag-hand over kayo ng duties and responsibilities ng kapalitan mo. Ngayon, kapag tinanggap mo yung duties and responsibilities, kailangan mo nang gampanan yan. Sino ang nagbibigay ng trabaho sa'yo? Ang senior officer mo. So normal lang na mauutusan ka. Siya ang magbibigay ng job order sa'yo. Gawin mo to. Gawin mo yan. Ang purpose kasi niyan ay para matuto ka din. Kung alam mo ba yung ginagawa mo. Alam mo ba how to operate your machineries?